Siguro, tinamaan po, Pepito po yung last.
Tinamaan ba kayo ng bagyo? Oo nga, grabe.
Ah, one hectare po namin, nakakaani lang po kami ng forty kabans this coming po. Kaya bagsak po kami lahat.
Pagyamanak di pinang, pinangbanggit mo, Apo Senator, ta tunggal agmit-meeting iti council.
Oh.
Problema tayo nga talaga ti T I N. Ket sapay la kuma ta uh, umanayon kumanda jay T I N iti kwa. Iti registered cooperative. Kakaasi nga talaga dagjay kwa. Dagjay agsususuon lang aglalako ti kankanin i-require tayo pa iti T I N. I'm hoping that uh, the very good senator will have to take uh, action on this tapno ti kas ket mapalaganan dagiti amin nga kooperatiba across the region.
Ti ti Cagayan ket uh, namarso kami ti Bagyo, ah, Senator, ket uh, bassit ti napapit mi no mabalin tulungan na kami kumata adu ti farmer nga uh, ma- narigatan ni jay ili mi nga kasama.
Grabe. Grabe. Sobra. Tama. So, anong sabi ng Land Bank?
Ah, mabalin met kunada Apo Senator, kaya lang medyo basit jay capital mi.
Okay.
<laughs> Yes.
Yun nga eh. one hundred million.
one hundred million po. Ah, eight hectares gamin didiay. Tapos adda ti talo nga building nga dadakkel.
Oh, kaya pala. Grabe mga bodega dito sa Isabela, mawawala ka. I'm uh, going to request sa inyo, kung pwede ninyo i-consolidate lahat ng reklamo sa B I R, ilagay sa isang sulat, maybe C D A will help us, and then we sign it, and I can bring it once again to them.
Uh, nais ko po magpasalamat sa ating butihing senator dahil uh, nakapagbigay siya, nakapag-ambag siya ng oras para sa ganun ay makasalamuha ng mga taga-Region two.
At naniniwala po kami sa pakikinig niya po sa aming mga issues. Ano po, yung IMEEsolusyon.
Napakagandang programa po yun na aming napakinggan sa araw na ito.
Madalang po yung mga ganitong mga pagkakataon na ang ating ah, mga butihing senador, katulad po ni Madam Imee, na binibigyan po niya tayo ng importansya, binibigyan niya tayo ng oras para magkaroon po siya ng panahon na makita po tayo at makasalamuha. Napakasaya po namin, sobra dito sa Isabela. Agyaman kami, Madam Senador.
This is my first time to meet a senator at nakita ko yung concern nila sa mga tao pala ay kagaya ko, umabot sa akin. Ito lang po yung oras o yung mga ganitong pagkakataon namin maisasabi sa inyo yung mga idinadaing namin na kailangan ninyong malaman.
Sa hawak kong cluster sa buong Pilipinas, sa buong Cagayan Valley, nasa inyo po ang support.
Ulit-ulit na ako eh. Thank you very much to everybody. I'm happy to meet you all. I'm sorry. The weather's not so good, so I have to go back to Manila. It's uh, raining again.